For today's video, pupunta tayo ng Makati. Dito sa may pinakasentro, sa may Ayala, tinatawag ng business center dito. Doon yung may mga matataas na building, nandun lahat ng mga opisina kasi. Iikot na rin tayo papuntang Cartimar, dito sa may Buendia. Tingnan natin kung ano yung itsura ng Cartimar ngayon. Okay mga kalipad, good morning, no? For today's video, kasama ngayon si More TV, no? Gamit natin yung motor. So dito tayo manggagaling sa Pateros. Yan, punta tayong Cartimar. Daan tayo dito sa ano, sa Guadalupe, yan ang dadaanan natin. JP Rizal tayo, no? So maganda ang panahon ngayon. Ayan, nandito tayo sa Pateros. Dami na palang basura dito sa may gilid, oh. Hindi na pinupulot, oh. Hindi na kinukuha ng regular. Ayan. Dito tayo sa may Almeda, P. Rosales ba to? Ayan. So, wala namang masamang panahon ngayon. Maganda ang panahon. So, maganda mag-travel, no? Dadaanan natin dito yung mga ano, dito sa tayo dada sa along Makati tayo, no? Tingnan na rin natin dun yung mga matataas na building. Yun guys, eto pa yung Nesabel, ano? Ayan, yung bagong Nesabel, kung makikita nyo, yung bagong tayong Nesabel. So, yan yung malaking, kumbaga, department store dito sa may Pateros, no? Ayan. Kailan lang nagbukas yan. So, isa sa mga pwedeng puntahan yan dito. Liko na tayo rito, dito papuntang Papuntang ano to, diretso na to papuntang Guadalupe, no? So, kasama natin si More TV, no? Siya yung nagda-drive ng motor natin. So, shout out sa mga taga Makati dyan. So, kay Kalaboy, shout out din, no? Sana makasama na natin siya sa pagbablog ulit, ano? Ayun. Medyo ano, no, na-traffic tayo dito ng konti. Marami sasakyan. Palengke kasi ito eh. Ito yung ano eh. So, ayan si More TV, no? Dito muna tayo sa tabi saglit. No? Hintayin natin, nagwi-withdraw lang sa BPI. So, ayan na siya mga kalipad. Tapos na siya mag-withdraw, no? So, dire-diretso na tayo rito.
Okay na.
So, ayun mga kalipad, no? Diretso na tayo dito na tayo sa Makati ngayon. Ayan, luwag ng kalsada rito. Ayan. Ano na ba to? Hindi. Nalampasan na natin yung Pembo. Ayan. Ito na yung intersection na dito sa kanan papuntang Buting. Doon sa kabila. Yun, diretso ulit tayo rito. Medyo traffic dito ah. May intersection. Ayun. Ay, may jeep. Okay, ops, ingat. Diretso na. Ito dito sa kaliwa natin, ito yung Makati University. Ayan, yung may overpass na yan, yun yung University of Makati. UMak na tinatawag nila. Okay, kukonti ng sasakyan ngayon, ano, kasi linggo eh. Ayan. Maganda yung UMak na yan, may football field dyan sa loob. Yung dating kasikatan ng nila, ano, sino ba yung mga sikat na football player? Ginaganapan ng laro talaga dyan. Marami na naganap na laro dyan. Kaya usually pag may football dyan, traffic na traffic. Okay, dito tayo sa may red light ulit, nakahinto tayo. Yan, kasama ulit natin si More TV, no? Yan, dire-diretso lang tayo rito. Yan. Okay. Ito yata yung Bliss, no? Dito sa kaliwa, no? Ayan, dito sa kanan natin, yan yung Pasig River. Ayan, malapit na tayo sa Guadalupe Bridge, no? Ayan, yung mahabang river na yan. Yung Ilog Pasig na yan. Ang haba niyan, hanggang Quiapo na yan, eh. Diyan yung ferry. Diyan yung ferry boat. Kung pupunta ka ng Quiapo, no? Active pa naman yung ferry boat diyan.
Ayan, medyo nililinis na ngayon yung Ilog Pasig na yan eh. Okay, ayan. Guys, pa-subscribe naman, no? Papindot yung subscribe button dyan. And pa-share na rin po. Thank you. So guys, nandito na tayo. Para ano, no? JP Rizal na yata to, no? Ayan, nakikita natin yung ano, sa harapan natin yung matataas na building na. Ayan. So pag nakikita natin, naalala natin yung ano, no? Kasi sa nagaganap ngayon yung mga lindol. Hindi natin alam kung kasama to sa West Valley Fault tong ano. So, yun yung maaalala mo pag mga ganyang sitwasyon, no? Yung mga nangyayari na sa panahon natin ngayon. So, grabe matataas na building. So, pag nandito ka, mai-imagine mo paano kaya pag nangyari. Huwag sana naman mangyari, pero yun na yung nangyayari kasi ngayon, ano, mga paglindol na nagaganap.
Kanan, pa Mandaluyong, Mandaluyong, dito.
Kasi itong Metro Manila, napakaraming building eh. Matataas lalo na dito sa Makati. So, ayan, makikita nyo, kaliwa't kanan yung matataas na building, ano. Di naman sa pag-ano, pero mapapaisip ka rin. <clears throat> Yun, grabe, ang dami matataas na building. Eh, dito sa Makati, ito na yung tinatawag na the financial hub of the Philippines. Ito Makati na to. Halos lahat nandito yung mga main office ng mga malalaking kumpanya, no. Maraming mga ano rin dito, mga foreigner banda rito, mga foreign companies. Ayan, grabe. Kung nandito ka sa pagitan, no, ang tataas sa mga building. Yan guys, dire-diretso tayo. Yung pupuntahan natin Cartimar, eh, yun yung ano eh. Hindi ko alam kung Pasay o Makati. Tingin ko, ano na yun, part na ng Pasay eh. Yung Cartimar. Yun yung bilihan ng mga iba't ibang hayop. May mga hayop doon, mga ibon. Ayun, doon rin yung mga bilihan ng mga class A ba tawag sa sapatos na yun? Ayun, class A ba yun? Mga ganong ano, yung mga mumurahing sapatos lang. Mga tingnan natin kung magkano yung benta ng sapatos ron. Liliko tayo ngayon dito sa kanan. Ganda ng building na to. Kulay puting building na yan. Ano? Yun, may mga puno pa rin pala rito. Ganda ng puno rito.
Ayan, dire-diretso lang tayo. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Amherst Laboratories, no? So, ang katrabaho kila Marlon Yusores, shoutout sa inyo. Bihira lang tayo makapunta dito sa Makati, pero nakakamiss, no? Kasi ang gaganda ng mga building rito, ang tataas eh. Ayun, ganda. Ito talaga yung sentro ng Makati. Paikot-ikot lang tayo rito, lulusot tayo mamaya dito sa may, hindi ko alam kung saan Buendia ba yung Cartimar kasi.
Kasi 420 galing ito, araw-araw.
Ganda ng mga kalsada rito. Ayan. Yung mga building na yan, no? Mga nasa 30 floor. Hindi ko alam kung ilang floor yung pinakamataas dyan. Ayan. Yan, yan, yan. Ganda. Okay guys, dire-diretso tayo. Ang ganda ng panahon ngayon, ano? Tingnan natin. Tagal na natin hindi nakakapunta doon sa Cartimar, eh, no? Huling punta ko ron kung anong ilang year na nakararaan, eh. Tayo usually bumibili ng ano eh, sapatos eh. Babike si Kuya, oh. Oh. Ganda ng pagkaano ng building, may mga halaman pa. <clears throat> Grab. Okay, kasama natin si More TV. More TV, subscribe.
Halos ito na yung papuntang BGX na eh.
Ah, ito.
Oo, yan, kakanan ka lang dyan eh, sa Osmeña Highway. Pwedeng diretso ka rin ng top, tas kanan.
Ay,
Ayun mga kalipad, yung diretso na yun, makikita nyo yung MRT.
Kaya pa. Kaya po.
Ay, LRT pala tawag dyan. Anong LRT? Meron ng papuntang mga Philippine General Hospital dito. Malapit na rin dito yun. Papuntang top. Okay, diretso tayo rito. Ayun. Yun, may Jollibee. Malapit na tayo sa ano, Cartimar, no? Ilang ano na lang. Minuto na lang nasa Cartimar na tayo. Medyo konti na ng building rito banda, no? Ayun. Papuntang Pasay na kasi rin to eh. Ayan, makikita niyo rito.
Yeah. Puro jeep na rito. Dami ng mga jeep. Oh. Uy, may intersection pa. Dahan-dahan. Okay. Diretso tayo, mga kalipad. Okay. Ayun guys, sa unahan may ano, overpass ano. Ayan. Parang may LRT doon sa unahan. Pasay, malapit na yata sa Pasay ito eh. Ayun doon sa unahan, oh. So ayun guys, malapit na tayo. Base sa Google, malapit na. Ayan, diretso lang tayo rito. Ang lawak na ng kalsada rito ah. Ayan. Okay. Ah, kakanan tayo dito. Dito. Ito, may Sogo rito ah. Ito, makipot na yung daan dito. Ito na yung papuntang Cartimar talaga eh. Oh. Itong, hindi may iskinita to, pero maliit na yung daan dito eh. Ayan, dire-diretso lang kayo rito. Daming hotel dito eh. Ayan. Ito na ang sikretong daan papuntang Cartimar. So, wala na masyadong sasakyan rito. Paloob na to. Ayan na ang Cartimar. Ayan, hanap lang tayo ng parking mga kalipad. Ayan na. Tingin tayo dito, dito sa unahan. Sa unahan tayo. Ayan, hanap lang si More TV na parking. Ang daming halaman dito. Ah. Tinitinda yata ito. Ah.
Ayan.
Aqualand. Aqualand na yan. Guard, saan ba? Dito, dito.
Saan pa, boss, ang available? Ay, lalabas yan.
Chief, saan tayo? Dito raw, dito. Tama na? So guys, punta na tayo sa loob. Ano? Iniwan na natin yung motor doon, parking. Ayan si More TV sa unahan.
Yan, yan, papasok dyan. Oh.
Ah, ganun.
Oh, kakanan tayo dito.
Pwede rin, ay dito, oh, dyan. Oh.
Hindi, mga hayop pa rin dito ata.
Oh, dyan sa kabila, yan, oh, yan, isang straight yan. Oh.
Saan yung bilihan ng mga sapatos? Sa kabila pa. Kanan daan dito.
So mga kalipad, no, ikutin natin itong Cartimar. Tingnan natin yung mga sapatos, magkano yung presyo. May mga tindahan ng hype, tingnan natin yung mga aso dito. Maraming mga aso rito, pusa, mga ibon, marami tinda rito. Pasok tayo rito.
Sarado pa yata sa kabila yata eh.
Ay, ito pala.
<laughs>
<laughs> Tayo. Ano ba to? Ano to, Harden?
Sabrina po.
Ah, Sabrina. Sabrina Ionescu.
Makalipad yung mga sapatos usually nagre-range sa 1.5, 1.7, 1.5, 1.7 lang, ganun. Nasa ganun yung range niya.
Mura, ganun lang naman ang bentahan nila dito.
Dito?
1.5.
Mga sapatos oh.
Pasok kaya tayo dito.
Ang dami oh.
Mga Jordan na to.
Saan? Ay, ganun. Ano ba yun oh?
A'ja Wilson na to.
Ang tamang kulay niya, boss. Ano ba ito? Blue.
Magkano tong ganito?
1.4 na lang, boss. Bago yung model yan. Lakas na mag-spec yan, boss. Reply ka naman na yan, boss. Pwede niyo po i-try.
May ibang nagre-range din dito, nasa 1.3, 1.4.
Ganda yan, boss.
Yan, mga ganun. Oh, nandiyan ang range ng sapatos.
Yan, maganda ko.
Kaya 1.3?
Ganda tayo, boss. 1.6 talaga yan. Buhay naman lang kayo. Binigay ko. May iba, 1.7 pa yan. Bago kasi yan, kaka-release lang.
Ito yung masukat.
Ito may medyas.
Check na kayo.
45.
Ah.
Ang laki ng paa mo. Tingnan ko lang niya, boss.
Ah, ganito kulay.
Bagong model yan.
Ano,
Sige, okay na.
Ang laki na doon.
Yan. Ang paraan.
Maganda ang bili ko. Dati, mga ganun pa bili eh. Nagandahan ako sa itsura, puta, pagsuot ko, sakit sa paa.
<laughs> Luluwagan lang yung ano, pintas. Oh.
Oo.
Malapad kasi yung ano ko eh. Bihira ako makahanap ng sapatos ko. Excuse me, 20.
Ito pala, Cartimar ngayon ha. Mura, suot pa rin medyas mo, okay lang.
Okay na yun.
<laughs> Kala ko maglalaro eh. <laughs>
Oo nga.
Pero parang may sapatos si Mura bago. Kala ko suot-suot mo na eh. <laughs> Oo, mga daga oh.
Yes, madam. Sir, hanap nila.
Oh.
Hanap niyo, sir.
Oh, rabbit ba yan?
Rabbit po, sir.
Ah, kala ko mga hamster. Ata.
Hanap niyo po.
Mga ibon mo ro.
Ngayon yung dumapo sa terrace natin.
Eh, may mga ganyan, iba-ibang klase, may mga ano eh. Yung mga, ayan o, yan yata sa gitna oh. Matagal mahirap mabuhay yata yun.
Ayan, ganyan. Maselan yung ganyan.
Kaya bawat kulay ba may iba-ibang tawag dito? Eh, etong ano, nasa gitna, anong tawag dyan, no? Nasa gitna na yun.
Wala mga tawag yan. Nakalami itong kabilang tindahan.
Ah, yeah.
Eh, may isda din sa loob.
Ayun pa. Ito.
Ito, clown fish. Clown fish.
Ano yung tawag dyan?
Clown fish. Oh, buhay yung ano. Buhay itong tawag doon.
Hmm.
Ito moro kakato.
Yan yung dumapo sa ano kuya, sa taas.
Ayan, ganyan.
Oo, yan, ganyan na ganyan. Yan.
Kakato ba tawag? Hindi. Ang tawag sa ganyan?
Parakit yata yan, ano?
Ah, parakit.
Parakit ba yan, te?
Hindi po, kakatail.
Ah, kakatail, oh.
Ah, kakate. May dumapo sa rooftop namin yan, ganyan.
Nakawala. Ay.
Yan po, Lutino yan.
Ito po, ito po.
Opo, Lutino yan, sir.
Lupino.
Lutino.
Lutino. Red, ibig sabihin po niyan, red eye po.
Mahirap
Lutino.
Oo. Mahirap mabuhay yata yung ganyan, no?
Hindi ba maselan yan?
Hindi, pagka panganak, pero pag ganyan buhay, okay na.
Yan po, Lutino.
Magkano yung ganyan?
2.5 lang po, hanggang 2 sir.
Pares.
Persian boss, aso.
Oh, titingin-tingin lang muna.
Jack Russell, Beagle.
Ito, anong tawag dito sa ganyang pusa?
Persian cat.
Persian po, sir. Mga doll face po. Triple coat kung tawagin.
Magkano yung ganito?
Bigay ko siya ng 8.5.
8.5. 8.5 pala yung ganyan.
Ilang months na yun?
Magkano 3 months, sir? May deworm na po yan, tatlo.
Teka, sige tayo, balik tayo. Ako sa camera.
<laughs>
Ano? Ay, yung aso. Ayos na yan. Gupitan yung aso. Ang galing eh. Pwede palang gupitan yung aso.
Kaya pabukas pa.
Dali, tatayo ko lang ito, Mar. Habang nag-aayos tayo. Saan yung atin, Mor? Ah, magkano bayad mo, Mor?
20.
20. Ay, nakakamera tayo.
Hi guys.
Ay, nakabili na kami.
<laughs>
Ito.
Dito rin pala may tindahan, no?
Oo, meron.
So yun mga kalipad, pa-uwi na tayo, no? So nakita natin yung Cartimar na ano, sa matagal na panahon nakabalik rin tayo dun ulit. So dito tayo dadaan ulit sa ano, kung saan tayo dumaan kanina, doon rin tayo babalik. Ayan. Medyo patanghali na, no? So buti hindi naman gaano mainit. Ayun. Ito pa rin ang Makati. Ayan. Tataas ng mga building pa rin. Lalaki, lalaki ng mga building rito. Saka ang ganda ng daan dito, organize na organize. Ayan. So mga kalipad, no, humingi lang ako ng ano sa inyo. Paki-subscribe po at saka ano na rin po, pa-share na rin po ng video. Para marami pa tayong video na gagawin.
Laki. Kulang yung 500.
Biyahe na.